Sa Action Rescue ngayong gabi.
Mabilis yung andar ng motor, natumbok niya yung kotse sa likuran.
Mga batang nagpupuslit ng kable sa ilalim ng truck, naiipit sa peligro.
Kasi yan ang koneksyon ng ilaw papunta sa likuran ng truck. Pag sinunog nila, nawa, natatanggal yung balat, pag kalabasan ng tanso na, ipapakilo na nila.
Eh kapag kumuha sila ng kable, kapag lumabang kami, pag nakasak nasaktan po namin sila, yung mga magulang, tutulong mga yon. Wala kang magagawa din doon, kahit, tum kahit lumabang ka, ikaw pa rin masama doon.
Hindi mo naman pwede babayin kasi may mga ano rin, may mga kutsilyo, mga ano mga bata eh.
At motorsiklo, sumalpok sa kotse, rider ng motor, languraw sa alak.
Ano pangalan nyo? Allegedly, nakainom siya, uh, naghihikab, uh, amoy alak.
Wallet, I D. Para malaman namin kung sino kami.
Siya? Positive din.
Kamusta mga igan? Ako naman Arnold Clavio. Oras na ng totoong drama at aksyon dito sa Rescue!
Kapag ang buhay na peligro, alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo.
Isang mapanganib na trabaho ng mga menor de edad ang natuklasan ng rescue. Mga batang edad trese hanggang labing walo. Pumapailalim ng truck para magpuslit ng mga kable. Tunghayan ang ginawang pag-rescue ng mga tanod ng Tondo.
Dito sa lugar namin, sa Riles ng papuntang M I City, diyan nagaganap yung mga halbutan ng mga wire, mga kabataan, ng mga minor de edad. Kaso mahirap ang proseso dyan sa pagdating ng M I City, kaya nagkaka-traffic-traffic sila. Kaya ang mga bata nakakagawa ng aksyon dahil sa nakahinto sila mga truck eh. Nandiyan sila sa ilalim ng truck na mag-ikot-ikot sila dyan. Walang araw na, well, basta pagdating ng traffic, andyan sila palagi. Pag, uh, kahit ng gabi, araw, nandyan sila pag sa traffic. Iikot muna sila dyan, titingnan nila yung sitwasyon ng wire sa ilalim, kung may mahalbot sila. Kapag uh, nakita na nila, susutin nyo sa ilalim, titingnan nila yung wire, puputulin na nila.
Interesado po ang kabataan doon sa wire na nakukuha nila dahil mahal ang tanso na matatagpuan doon sa seven way na kinukuha nila. Nagkalamang po ng pitong pirasong wire yan sa loob kasi kung tawagin nga seven way. Kasi yan ang koneksyon ng ilaw papunta doon sa likuran ng truck. Pag sinunog nila, nawa, natatanggal yung balat, pag kalabasan ng tanso na, ipapakilo na nila. Nabibinta po nila na sa three hundred bawat per kilo. Maaaring ang iba dyan napapansin, katulad ng ibang painante, eh natatakot dahil sa may, may nangyari na ho dyan sa amin na lumaban mga, yung mga kabataan, pinagtulong-tulungan yung driver at painante. Kaya ang ibang mga painante natatakot na rin bumaba. Pinababayaan na lang din sila na kumukunin yung kanilang mga gamit.
Eh kapag kumuha sila ng kable, kapag lumabang kami, pag nakasak nasaktan po namin sila, yung mga magulang, tutulong mga yon. Wala kang magagawa din doon, kahit, tum kahit lumabang ka, ikaw pa rin masama doon.
Hindi mo naman pwede babayin kasi may mga ano rin, may mga kutsilyo na mga ano mga bata eh.
Masagasaan mo, mapa- mapatay, ikaw pa rin ang mali doon.
Hindi mo nga mapapansin kasi nasa ilalim. Pag magkamali, masasagasaan mo, tapos ikaw pa rin, kukuyogin ka rin dito.
Agad na kumilos sa mga tanod sa Tondo para hanguin ang mga bata sa peligrosong trabaho. Pero hindi naging madali ang kanilang operasyon.
Punta kayo rito muna para makita niyo yung camera, makilala yung mga bata, para madampot natin agad. Kapag may traffic, kapag may tatawag sa amin dito sa barangay, automatic eh, uma-action kami. Nandiyan kagad kami pag uh, uh, habulin mga kabataan kasi pag nakita kami, naka-uniform mga tanod, hindi na sa amin magpapalapit yan, kanya-kanya takbuhan yan, pulasa na.
Wala pa nga sila mahuli.
Oh, yun nakubad! Yung nakubad yung sa ilalim!
Hawakan mo! Tingin mo sa kanya. Tingnan mo yung mukha niya. Yan, ayos ka mo mukha. Pati kaldero, kinuha mo. Pati kaldero. Sige, ipasok mo na, ipasok mo sa
Yung bata na yon ay madalas namin mahuli. Kaya nung tuwing namin makikita siya may bitbit na sako, yan ay dinadakma namin, tinitingnan namin kung ano yung laman ng kanyang dinadala. Kasi kadalasan namin mahuli namin yan dito sa barangay. Walang bata, fourteen years old lang. Yung bata, eh, walang magulang sa Maynila, is to away. Kaya siguro nakakagawa yung bata na yun dahil sa sarili yung pagkain naman, eh, wala siyang mapapunta ng magulang.
Iniwanan po ako ng magulang ko. Pinabayaan po ako lumaki sa Maynila.
Sabagay, edad ko kayo. Alam nyo ang ginagawa ng mga anak nyo? So hindi nyo na kaya yung mga anak nyo suhituhin.
Ano, inaano naman din namin, dinisiplina naman din namin. Kaya lang yung pag-ano sa barkada, hindi talaga namin maagapan. Kung makita namin yan, ginugulpi ko man din yan eh. Sinasaway naman namin yan.
Nag-aaral pa ba mga yan?
Nag-aaral po rin sa akin, third year high school yan.
Third year high school lang.
Opo. Ngayon lang po yan hindi pumasok gawa nga.
Pag hindi makita,
Para sa kinabukasan ng uh, mga anak nila, malaman nila kung ano ang uh, dapat mga responsibilidad nila sa kanilang mga anak. Gaya ng, uh, kaya nagiging ganun ang mga anak nila, nagiging, uh, sabi natin, napapariwara, natututo magnakaw, napapabayaan nila. Una-una, hindi nila na ipapasok ng eskwelahan. Siguro dahil na rin sa kahirapan nila. Pangalawa, uh, hindi nila na namomonitor kung ano mga ginagawa ng mga anak nila. Imbis na, yun nga, mag-aral, meron pa rin silang karapatan maglaro bilang bata, nawawala na yun. Minsan naaasahan na ng mga magulang na maghanap buhay ang mga batang to.
eh, ayaw na nga pumasok.
Alam ko pong mali yung ginagawa ko. Kaya ako po ginagawa yung pagkuha ng kable dahil po para po sa kakainin ko.
Isa pa sa nagiging dahilan nyo, alam nyo ba kung saan napupunta, ng, napupunta yung mga kinikita ng mga anak nyo?
Hindi ko lang po alam.
Oo.
Gusto ko rin madala sa D S W D kung gano'n naman ang gawa dyan na eh, kung ma mahuli naman sa mga tao, di dalhin na lang yan.
So, payag kayo.
Papayag naman ako dyan. Para doon maayos ang sadyan, mapagala-gala naman yun.
Ah, siguro sa ngayon, ika-counseling muna namin yung mga anak nyo. No? At uh, sa unang pagkakataon pa lang naman, no? Although alam natin na nagkamali yung mga anak nyo. Siguro, gaya sa inyo, unang-una yung pangaral ng uh, pangaral mula sa inyo. Ibigay nyo. Ibigay natin ang tsansa. Sa unang pagkakataon pa lang naman. Ha? Pero sana hindi na maulit to. Ano po?
Gawad, talagang ano namin, subaybayan namin maigi na yan. Pag hindi makinig, mahawakan ko, ako na mismo magdala rito para maganda na.
Ano,
Baka sa madali pa dyan.
Dito sa loob. Yan, sasama-sama tayo ngayon dalawa. Baka mamaya, maging abogado ka na, hindi mo na kami pinap pinapan. Ay naku, kaya pala gumawa itong ganyan, kaya balik-balik ka pala ito doon sa rock. <laughs> Para kulungin, para malayo-layo.
Ang gagawin po namin, eh, araw-araw, gabi, hanggang gabi, kailangan magserbisyo kami para masugpo yung mga gawain ng mga kabataan.
Sabi natin, in order to survive, kasama sa nagagawa nila yun na natututo sila. Akala nila, laro pa rin ang pagnanakaw. Uh, siguro sa inyong mga magulang, kung uh, nanonood kayo, uh, ang maipapayo ko lang sa inyo, alamin nyo kung ano ang, uh, ano ang uh, mga araw-araw na ginagawa ng inyong mga anak. Pangalawa, bigyan nila ng pansin yung mga karapatan ng bata. Yun ay tungkulin talaga ng isang magulang.